Mula sa heightened alert ay itinaas na sa red alert status ang sitwasyon ngayon sa lahat ng pantalan kasunod na nangyaring pagbomba sa Mindanao State University sa Marawi City noong linggo. Ayon kay Philippine Ports Authority o PPA General Manager Jay Santiago, mula kaninang umaga ay naka-red alert na ang mga tanggapan at pantalan ng PPA.
Generally speaking, all ports ng PPA, whether it's in Luzon, Visayas, or Mindanao, were on red alert, including non-operational areas, which includes yung head office natin. The moment we found out yung nga nangyari at nagkaroon ng clearer picture kung ano ba yung nangyari doon sa Marawi, immediately we ordered our Port Police Department to put all our terminals, including the head office, at lahat ng facilities ng PPA under red alert, ano? Kasi we're very, very conscious na baka ika nga, may ibang movements na which are coordinated with that particular happening in Marawi.
Bahagi ng kanilang pagbabantay ngayon ay ang pagde-deploy ng maraming K9 dog na aamoy sa mga kontrabando.
When we're put on red alert, mas extensive yung security, mas marami yung presence. In fact, mas marami yung presence ng K9. Ano? Nagpa-deploy tayo immediately ng at least double the presence ng K9 natin na para mag-deploy ng mga bomb sniffing dogs in coordination with the Philippine Coast Guard, which provides our K9 units, ano? And also na mas malaki yung presence ng roving security personnel natin doon sa mga facilities.
Samantala, aminado naman ng PPA na apektado ang ilan sa mga infra projects nila dahil sa mga nagdaang kalamidad, kabilang na ang nangyaring lindol sa Mindanao kamakailan. Ayon kay Santiago, nasa 7 ng mga proyekto ang suspendido sa ngayon.
May mga naapektuhan doon ng bagyo, may mga naapektuhan doon na in particular areas, sinuspend nila yung quarrying operations para doon sa aggregates. Ano? Iba-ibang factors yan eh. Pero for those that have been affected by the earthquake, definitely magkakaroon ng impact yan doon sa ano no, sa timeline for the project completion. So
Ipinagmalaki naman ng PPA na mula buwan ng Enero hanggang Oktubre ngayong taon ay pumalo sa 21.06 billion ang revenue o kita nila. Ito ay 30.19% na mas mataas kaysa sa kinita nila noong nakaraang taon sa magkatulad na panahon. Samantala, ngayon na nauuso naman ang mga flu-like symptoms, ang gusto ng PPA ay himukin ang mga biyahero na magsuot ulit ng face mask bilang pag-iingat upang makaiwas sa sakit. Magpapalabas daw sila ng mga paalala para sa mga biyahero.
Considering the increased incidences of yung mga flu-like sickness and symptoms, the Philippine Ports Authority will issue appropriate guidelines encouraging our riding public going through the PPA terminals to observe yung dating mga health precautions, including the wearing of masks, including the constant and regular washing of hands, as well as yung as much as possible to maintain social distancing. Encourage, again, we will not require it, but we will encourage and we will put the appropriate reminders to the public.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, SMNI News.